Malaking tulong to. Sa sulok, lalo na sa Giorno, di ba may butas yung ilalim niya. Microtex. So ayun guys, maglinis tayo ng motor. Dahil maganda yung panahon, moto wash tayo. Tayo sa ano to? Sa tiglilima. Yan, ito yung mga gagamitin natin panlinis. Yan. Na meron tayo na itong microfiber din to eh. Pang mags yan, sa mga sulok-sulok. Yan. Shopee ko lang din nabili to. Eh, microfiber sa pairings. Inner and outer pairings. Ito sa mag sa ilalim, sa makina. Yan na, bugaan na natin. 10 pesos na agad para matagal-tagal paglilinis ng motor niya. Kasi pag sa mga car wash yan, hindi niya magugustuhan yung linis kasi yung ilalim, ano, namumuti-muti pa, di naman nila lilinis yung ilalim. Yung panglabas lang, yung mga pairings, yun lang. Pero yung ilalim-ilalim niyan, hindi naman nila binabrush. Sa ilalim, lalo na sa Giorno, butas yung ilalim niya. Ito nyo ba? Kaya may butas yan sa Giorno. Kailangan laging ano yun yan, bugahan ng tubig para matanggal yung mga namumuong putik-putik o kaya mga buhangin. Yung tubig naman niya, lalabas siya dito. Ayun o, kita niyo. Ayan, may tubig siya dito. Ayan yung butas niya para doon. Para doon ma-drain yung tubig. Bugahan niyo lang yan. Huwag niyo lang bubugahan ng maigi yung ECU. Yung ECU kasi ng Giorno nandito, naka-expose. Huwag niyo lang bubugahan. Ano lang, kahit anggi-anggi lang, <laughs> ganun. Huwag niyong dedirektahan na bugahan. Baka masira. Sa mga car wash, wala silang pakialam doon. Bubugahan nila yan, pati ECU. Maganda sarili niyo na lang. At mas maganda rin, may malapit sa inyo na moto wash na self-service. Yung ayun, tigli 5 piso. Mas malaking tipid yun eh. Pwede naman sa bahay kaso wala akong ano eh, sure washer na ang car wash. Kaya ganda na lang, 5 piso lang oh. 10 piso, oh, good na. Lalim.
Nakalimutan ko pala yung ano ko, foam sprayer ko. Buti may timba sila dito. Tangina, malakas. <laughs> Buti may timba silang ganito. Kunin ko na lang ito ng tubig. May foam sprayer ako yung binabomba-bomba. Pinakita ko na rin yun sa YouTube Shorts ko. Kalimutan ko. <laughs> Pero okay lang. Ito yung gamit kong sabon. Microtex. Butas ata ate. Puta na ito. Timpla tayo ng sabon. 1, 2, 3, 4, 5. Pwede na yan, lima. Limang patak. Yan, mabuluan na yan. Goods na yan. Itong brush. Saka itong paint brush. Ito, sinusuot sa kamay ito. Gamitan natin siya ng brush. May kagandahan ng brush na to, masusundot mo yung singit-singit niya. Paintbrush para sa gulong. Masisikip. Ito, malaking tulong tong brush. Yan. Ano na yan, maritigas na dumi na yan. Kailangan na dyan ng degreaser. So, you know, yung dumi. Grasa na yan. Fairings naman tayo. Footboard. Ayan. Tapos na natin linisan. Magbo-blower na tayo. Itong blower naman to, nabibili din sa Shopee to. Portable blower. Ayan, blower na tayo. Ayan, may malaking tulong to. Sa sulok, lalo na sa Giorno, di ba may butas yung ilalim niya. Ang una nating blower, itong ilalim. May butas.
Hindi siya matuyo. Saka hindi maimbak yung tubig sa ilalim. Yung ECU niya nandito lang oh. Buga na lang din natin kasi nabasa siya onti eh. Ilalim muna. Laking tulong din to sa mga switch yan. Kasi pag nababara ng tubig yan, tumitigas yung switch niya. Dapat microfiber yung gagamitin yung basahan. Hindi pwede yung damit o yung basahan bilog, ganun. Magagasgas yan. Microfiber lang ang gamitin nyo. So, gagamit ako ng liquid wax. Savory Detailing yan. Kay Savory ko na binili to. Mirror finish wax. Kahit anong liquid wax, maganda yan sa motor. Lalo kung naka-ceramic, mas kikintab pa siya. Spray, spray lang. Spray. So ikot salamin. Yan, pwede rin yan sa lens to. Sa chrome. Next naman natin yung pang inner fairings niya. BS1 o kaya yung Kobe. Parehas lang naman yun. Amoy lemon. <laughs> Ginagamit ko na rin kasi yung Kobe. Parehas lang naman sila. Yan, inner fairings na. Ito ang ginagamit ko, BS1. Konting spray lang. CVT, pwede. Shock. Sa mags, onti lang sa mags. Baka mapunta sa gome. <laughs> Madalas yan. Gamit lang tayo ng foam. Yan. Isang oras din ata ako naglilinis ah.
Ayun guys, tapos na tayo maglinis. So share ko lang din pala yung cellphone holder na gamit ko. Quadlock, quadlock, quadlockan. Kasi ang quadlock ata nasa 2.5 ang original. Ito, China lang to. Pero matibay. 1 year ko na rin siyang gamit sa nung Pasyo paggamit ko. Itong quadlock na to. Ito yung nakalimutan kong sprayer, foam sprayer. Yan, ito rin yung gamit kong pang sabon para wala nang timba-timba. Lagyan mo ng sabon dito sa loob, spray mo lang. Bomba, spray, yan. Mas mabilis ang paglilinis pag may ganito ka.